Handang tugunan ng Philippine Ports Authority o P P A ang pagbuhos ng mga pasahero sa mga pantalan na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa barangay at Sangguniang Kabataan o S K elections. Sa panayam ng R M N Manila kay P P A General Manager J. Daniel Santiago, sinabi nitong sapat ang mga personnel ng P P A na nakakalat po sa mga pantalan. Kasabay nito, nagpaalala naman siya sa lahat ng mga pasaherong huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal na bagahe sa mga pantalan para iwas sa abala. Bukod naman sa Batangas Port, binabantayan din ng P P A ang mga pantalan sa Matnog sa Sorsogon, Iloilo, Negros Occidental at Lucena. Samantala, hindi inalis ng P P A ang posibleng maging problema sa pagbiyahe dahil sa kakulangan ng mga barkong babiyahe sa tatlong araw na holiday. Sinabi ni Santiago na tuloy-tuloy ang pagbuhos ng mga pasahero sa iba't ibang port sa bansa habang papalapit ang holiday break.